Yes, welcome sa Mary Grace Cafe. Ah, ito yung mga lugar sa Cash and Carry na pinupuntahan namin. Actually, first time kong kumain dito sa Mary Grace. And ah, hindi ko in-expect na super nagustuhan ko yung kape nila. And of course, the place. Dahil nga sa napakalamig at higit sa lahat, yung banyo nila. Napakabango. Actually, ah, napaka-peaceful ng lugar. And hindi ka mahirapan dyan. Pagtatawag ka ng waiter, itataas mo pa lang yung kamay mo, lumalapit na kaagad sila. Unlike sa ibang mga kape. Diyos ko, mapu- ma- nangalay-ngalay na yung mga kamay mo. Wala pang lumalapit sa'yo. Di ba? Parang ini-ignore ka lang. Ayan ako sa banyo. O, tingnan mo. O, ang tagal ko dyan. Kung ano pang mga ginagawa ko, sumayaw nga ako dyan eh. Di ba? Kasi nga, pag magustuhan ko talaga yung lugar, ini-enjoy ko talagang malala. O, ayan yung kape nila. Ang tapang niyan. Parang kaping barako pero ang ganda rin ng design, di ba? At yung sugar nila, yung sugar nila talagang brown. Alam mo yung ah, talagang puro, no? Walang halong chemical. Di ba? So, sana nagugustuhan nyo, nakikilala nyo ako ng paunti-unti sa mga pinupuntahan kong lugar. Ayan, yung mga tinapay nila dyan. Medyo masarap. Sarap din yan. And of course, nililibre lang ako dyan kasi yung mga pagkain dyan is mahal. May pagkamahal yung mga menu nila dyan. Pero sulit naman, o ganyan lang, kape-kape lang. Wala kang ibang gagawin kundi magkape-kape ka lang dyan. Huwag ka nang umorder ng iba para ano, ah, <laughs> hindi ka masyadong maubos ang iyong kapirahan. Okay, thank you so much and I love you all.